Ramon Revilla, ang agimat ng pelikulang Pilipino. Isinilang si Ramon Revilla noong March eight, nineteen twenty-seven sa Imus, Cavite. Bunso siya sa sampung anak ng mag-asawang negosyante na sina Ildefonso Bautista at Andrea Acuña Bautista. Pagkatapos makumpleto ang Bachelor's Degree in Commerce sa Far Eastern University o F E U, sumabak sa pag-aartista si Ramon. Gamit niya ang pangalang Ramon Revilla. Ang Ulila ng Bataan, ang pinagbibidahan ni Mona Lisa noong nineteen fifty-two, ang kauna-unahang pelikulang ginawa ni Ramon. Bagamat aabot sa apat hanggang limang pelikula kada taon ang ginagawa noon ni Ramon, maliliit lang ang roles niya sa mga ito. Bukod kasi sa pag-aartista, abala rin siya noon sa paninilbihan sa gobyerno. Naging hepe si Ramon sa Secret Service Unit ng Bureau of Customs o B O C noong nineteen sixty-five hanggang nineteen seventy-two. Isa siyang Senior Intelligence Officer na may ranggong major ayon sa kanyang profile sa senate dot gov dot p h. Nang umalis sa Customs noong nineteen seventy-two, tinutukan na ni Ramon ang pag-aartista. Noong taong ding iyon, nagbida siya sa Nardong Putik, ang Kilabot ng Cavite. Ang pelikulang ito ang pinaniniwalaang nagpasikat sa kanya. Kasabay nito, matapang na itinatag ni Ramon ang sarili niyang film outfit, ang Imus Production Incorporation. Bukod sa pagiging producer, siya rin ang scriptwriter ng mga pinagbibidahang pelikula. Sa ilalim ng Imus Production, sunod-sunod ang action films na ginawa ni Ramon. Taong nineteen seventy-three, nagbida siya sa Pepeng Agimat sa Daigdig ng Kababalaghan, Hulihin si Tiagong Akyat at Anting-Anting. Nanalo siya ng FAMAS Best Actor Award para sa Hulihin si Tiagong Akyat. Dahil sa kanyang role sa Pepeng Agimat at Anting-Anting, nakilala ng publiko si Ramon bilang hari ng Agimat. Ang agimat o anting-anting ay sagradong bagay na pinaniniwalaang nagbibigay ng superhuman power sa mga pinagkakatiwalaan nito. Patok na patok sa mga moviegoers noong nineteen seventies at nineteen eighties ang mga pelikula ni Ramon na nagtatampok sa kanya bilang karakter na nakikipaglaban sa mga kakaibang nilalang gamit ang agimat. Nagbida rin si Ramon sa mga pelikulang Tonyong Bayawak nineteen seventy-nine, Sierra Madre nineteen eighty-one at Iyo ang Tondo, Kanya ang Cavite nineteen eighty-six, kung saan nakasama niya si Fernando Poe Junior Ginawa rin niya ang Joaquin Bordado nineteen eighty-eight, Pepeng Kuryente nineteen eighty-eight, ang Mahiwagang Daigdig ni Elias Panique nineteen eighty-nine at Target Police General Major General Alfredo Lim Story nineteen ninety. Tumanggap si Ramon ng Lifetime Achievement Award sa thirty-third Catholic Mass Media Awards Night noong two thousand eleven. Taong nineteen ninety-two nang kumandidato at nahalal na senador si Ramon. Siya ang author ng Republic Act eighty-one fifty na nagsulong ng malawakang four-year infrastructure program hanggang sa mga pinakaliblib na barangay sa bansa. Dahil dito, tinagurian si Ramon bilang Father of Public Works Act ayon sa senate dot gov dot p h. Naging chairman siya ng Senate Public Works Committee. Itinakda rin ni Ramon ang R A eighty-two ninety-four na nagbababa sa parusa sa illegal possession of firearms. Inamyendahan nito ang Presidential Decree eighteen sixty-six, isang batas na inabuso at naging dahilan sa pagpapakulong sa maraming mamamayan noong panahon ng martial law. Sponsor din ni Ramon ang R A ninety-two fifty-five na nagpapahintulot sa isang ama na ipagamit ang kanyang apelyido sa illegitimate child. Nang makumpleto ang dalawang termino sa Senado noong two thousand four, tuluyan nang nagretiro sa politika si Ramon sa edad na pitungput pito. Kasal si Ramon kay Azucena Mortel Bautista. Si Senador Bong Jose Marie ang tunay na pangalan ay pangatlo sa pitong anak na mag-asawa. Anak din nina Ramon at Azucena si Rebecca na gumagamit ng screen name na Princess Revilla ng mag-artista at si incumbent Cavite second District Congressman Edwin Strike Revilla. Kapatid ni na Senator Bong, Princess at Strike sina Marlon, Rowena, Andrea at Dayan. Taong nineteen ninety-eight nang pumanaw si Azucena. Pero bago pa man pinakasalan ni Ramon si Azucena ay marami ng anak ang aktor sa iba't ibang babae. Ang panganay ni Ramon ay si Evelyn Bautista Jaworski, may bahay ng basketball legend at dating senador Robert Jaworski. Nagkatrabaho pa sa Senado ang mag-binang Ramon at Robert sa eleventh at twelfth Congress o simula nineteen ninety-eight hanggang two thousand four. Anak din ni Ramon ang dating aktor na si Ramgen Revilla na pinatay sa edad na twenty-three. Si Ramgen ang panganay sa siyam na anak ni Ramon kay Jeneline Magsaysay. Sa kabuuan, pitungput dalawa ang anak ni Don Ramon sa labing-anim na babae. Ang tatlumput walo rito ay opisyal na kinikilala ng dating senador at gumagamit ng kanyang apelyido. Kinumpirma ito ni Portia Ilagan, writer at dating tagapagsalita ni Senador Bong sa isang interview noong two thousand eleven.
Ayon kay Portia, taong nineteen ninety-six nang isinilang ang bunsong anak ni Don Ramon, isang babae na pinangalan ng Abigail. Pumanaw ang dating senador na si Ramon Revilla Senior sa edad na siyamnapu't tatlo. Jose Acuña Bautista ang kanyang tunay na pangalan. Binawian ng buhay si Ramon sa tahanan nito sa Bacoor, Cavite noong June twenty-six, twenty twenty. Inanunsyo ng kanyang anak na si Senator Bong Revilla ang malungkot na balita sa pamamagitan ng Facebook Live. Kinunan ni Senador Bong ang eksena sa loob ng kwarto ng ama ilang sandali lamang matapos itong malagutan ng hininga. Napaligiran ng mga kaanak at medical personnel ang yumaong aktor at politisyan. Maririnig din ang pagtangis ng ilan sa mga mahal sa buhay ni Ramon. Pagkatapos ay pinokos muli ni Senador Bong ang kamera sa kanya at umiiyak niyang sabi, "Wala na po ang tatay ko. Please pray for him." May thirty-one ng gabi noong isinugod sa Saint Dominic Medical Center sa Bacoor City, Cavite ang dating senador dahil nahihirapan itong huminga. Inilipat siya sa Saint Luke's Medical Center, Global City at kinabitan ng ventilator. Simula noon, abot-abot ang paghiling ng dasal ni Senador Bong at ng kanyang pamilya. Hangad nila ang tuluyang pagaling ng Revilla Patriarchs. Noong June ten, twenty twenty, sumailalim si Ramon sa angiogram procedure. Ang angiogram ay proseso ng pag-x-ray sa blood vessels ng mga pangunahing ugat sa puso. February twenty seventeen nang operahan sa puso ang dating senador. Pero sa regular Facebook updates ni Senator Bong nitong June ten tungkol sa ama, sinabi niyang walang natukoy na problema sa puso nito. June eleven ay tinanggal na sa ventilator si Ramon. Pagsapit ng June fourteen, inalis na rin ito sa Intensive Care Unit o I C U at inilipat sa isang regular room. Sabado ng gabi, June twenty, twenty twenty ay iniuwi na siya sa tahanan nila sa Cavite. Gusto raw umuwi ni Ramon para sa Father's Day. Sa mensahe ni Senator Bong sa ama nitong Father's Day, June twenty-one, twenty twenty ay nagpasalamat siya sa walang sawang pagmamahal at paggabay nito sa kanya. Tinawag din niya itong agimat na nagpapalakas, nagpapatatag at nag-uugnay sa aming lahat bilang isang pamilya. Inilagak ang mga labi ni Ramon sa tahanan nila sa Bacoor, Cavite. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.